May Kelvin ay.
Yan, katmon.
Abutin mo.
Kinakain yan ha?
Oo. Masarap nga may asin ay.
Hmm, katmon daw. Katmon. Oh, nagut.
Cut mo.
Mamaya ako na kainin. Wala tayong tubig. <laughs>
Di, di.
No, katmon.
Oh.
Yan.
Cut mo.
Katmon daw. Tsaka na muna. Wala kaming tubig eh. Habang naglalakad daw, may pagkain na katmon. Tapos ano ba yung daon na yan?
Ha? Ako.
Pako. Nakakuha pa kaming pako.
Ang nangyayari niyan.
Ayan, yun daw itsura oh.
Parang mang, you know, parang mong dalang kitang isa-isa mo ang kain din.
Ah, isa-isa rin kainin.
Hmm.
Parang dalanghitan. Hmm.
Hmm, kain mo na.
Kainin mo, wala kang tubig. Ikaw kumain para ano, mauhaw ka.
<laughs> Ganito yan.
Ah, nga.
See? See?
Magalaw na nakita niyo.
Mm.
Anong lasa?
Maasim-asim.
Ah, masim-masim.
Kaya tikman mo. Tikman mo.
Ayan natin. Isa lang at ako yung baka mauhaw. Mm.
Maasim. Yeah.
Ganda. Tignan natin. Mm. Ah.
Huh? Yeah.
Ang lasa.
Ha? Maasim ano?
Mm, parang ano? Parang mansanas na
Malutong ano.
mm, malutong.
Parang maasim sana sa maasim.
Mm, hindi mo masyado maasim.
Diyan tayo sa gilid. Wala na dito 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 sa kanan ito.
Mm. Pako.
Pinagbahayan ni